Good morning. <clears throat> Happy Tuesday. Unang Tuesday ng buwan, tayo po ay sindi ng ano, medyo kinalkal lang to ng mga ano ko. Ayan, mga friendship. Dito naman tayo magpatunog. Sa ating mga ano. Ayan. Galing nun ah. Okay. Papatunog muna tayo ng ating mga ano. Mapapansin ninyo po dito, mga iba-ibang klase ang ating mga larangan sa espiritual. No. Happy Tuesday sa ating lahat mga people. Spiritual na gawain muna tayo ngayon na. Kasi maraming mga obligasyon na dapat gagawin. Hindi ito pwedeng kalimutan o pabayaan. Ito aking mga mutya people. Oh. Inano ko sa tubig. Punong-puno to na tubig. Malakas po sila humigop ng tubig mga friend. Lalo na po yung leklay ng dagat. Oh, ayos pala to. Kasi may kukwintas ko na to. Papakita siya. Kukwintas ko to. Yan ang leklay ng dagat. Ito nga, maganda din to. Leklay. Puti pa. Wala lang sabitan. Ito rin. Lumago ah. Ito mga people, bato. Na mayroon talaga tong sadyang pink people oh. Pinkish, hindi po yung kinulayan. Tapos dito green. Tatlong kulay siya. May green, green ito. Puti. Ah, may brown, pink. Kakaiba yan. Napakamahiwaga yan. Ito kasi ay galing sa ilog. Nakuha ko yan sa ilog. Nagpakita sa, sa ilog sa akin. Uh, kulay pink. Kaya kinuha ko. Ito. Dahil nagpakita ngayon sa akin na pwede pala sabitan, ay sasabit natin to. Kalikasan. Forma pa, may hugis pa. Okay, people, maraming salamat. Naway nakakatulong sa inyo ang aking mga live. Bye muna sa ngayon, people. At naway nasa mabuti kayong kalagayan, unang Martes ng buwan ng December.